Throughout the internet, napakaraming mga creepy stories ang matatagpuan. Ang ilan ay hango sa mga totoong mga kaganapan. Ang ilan naman ay mga gawa-gawang kwento lamang upang tayo takutin o di kaya naman ay i-entertain. Imagine isang hating gabi, nasa kasarapan ka ng tulog, then nakalimutan mong isara ang bintana ng kwarto mo. Dahil sa lakas ng hangin ay bigla kang maalimpungatan. Then out of the sudden ay biglang bubulaga sa iyo ang nakapangilabot na mukhang ito. Isa ang mukhang ito sa mga mukha na talagang magbibigay sa iyo ng matinding kaba sa dibdib. Every year, more than 155 na mga young children ang biglaang nawawala tuwing hating gabi sa United States. Ayon sa urban legend na ito ay pakana ito ng kilabot na halimaw na nagngangalang Jeff, na siyang trip na trip ang humila ng paa sa gabi at mag-abduct ng mga kabataan sa iba't ibang panig ng United States. Sino nga ba si Jeff the Killer? At ano nga ba ang totoong kwento sa likod ng nakapangilabot na urban legend na ito? At totoo nga bang nag-e-exist ang halimaw na ito? Ang bidyong ito'y naglalaman ng mga nakakatakot na imahe at mga videos. Watch with caution and let's start the video. Ang taon at lokasyon tungkol sa urban legend ay hindi tukoy. Ngunit ayon sa aking pagsasaliksik ay bata pa lang si Jeff ay hindi na normal ang ikinikilos nito. Although masasabi nating isa lamang siyang normal na bata noong isinilang, ay may napapansin ang kanyang mga magulang tungkol sa kinikilos ni Jeff. Si Jeff ay may pagkasadista noong bata pa ito at hindi niya magawang mapigilan ang kanyang galit. May halintulad siya sa isang psychopath na umaarting normal sa panlabas, ngunit very dangerous in nature. Noong 13 taong gulang pa lang si Jeff ay lumipat sila ng tirahan mula sa West Virginia ay nanirahan sila ng kanyang buong pamilya sa San Antonio, Texas. At dito na nga nagsimula ang alamat ni Jeff the Killer. Dahil hindi naging maganda ang pakikitungo ng kanyang mga kapitbahay at maging ang mga kamag-aral nito sa nilipatang paaralan sa Texas. Dito nga siya nakaranas ng mga pambubuli mula sa mga taong nakapaligid sa kanya. Isang araw sa paaralan ay kinumpronta sila ng tatlong sigang bully. Ito'y nagngangalang Randy, Kate at Troy. Makikita na meron silang hawak na patalim upang ipanakot sa magkapatid na Jeff at Louie. Gaya nga ng nabanggit ko ay may pagkasadista si Jeff at hindi nito mapigilan ang kanyang galit at hindi naman niya inatrasan ang mga nambubuli sa kanila. Dahil nga sa galit ni Jeff ay napatay nito sa galit ang isa sa nambubuli sa kanila na si Troy gamit din ang sariling patalim na hawak nito.
Agad na alarma ang paaralan at naisumbong agad sa pulisya ang insidente. Ngunit dahil alam ni Louie ang kalagayan ng pag-iisip ng kanyang kapatid na si Jeff, ay inako nito ang malagim na kasalanan ni Jeff sa kadahilanang ayaw nitong mapalala pa ang tila sakit sa pag-iisip ng kanyang kapatid na si Jeff. Kaya naman, inaresto si Louie at naiwang balisang-balisa ang kanyang kapatid na si Jeff. Nang sumunod na araw ay naimbitahan ang pamilya ni Jeff sa isang salo-salo mula sa isa nitong kapitbahay. Ngunit ang hindi alam ni Jeff, ang mga magulang pala nito ay mga magulang nila Randy at Kate. At doon na nga naging malagim ang mga sumunod na kaganapan dahil habang papunta si Jeff sa kusina ay dito na nga siya agad sinunggaban ng dalawa at bigla na lang itong sinabuyan ng gasolina sa muka at saka naman sinilyaban ni Randy ang mukha ni Jeff. Dito na nga siya nawala ng malay at nakahandusay sa sahig habang nagliliyab ang kanyang mukha. Agad naman siyang isinugod sa ospital at saka binigyang paunang lunas. Si Jeff ay nagtamo ng matinding sunog sa mukha. Ngunit dito nagtaka ang mga doktor nang tanggalin ang benda ng mukha ni Jeff. Imbes na maging malungkot, lalo pa itong naging masaya at tumatawa ng napakalakas. Ayon kay Jeff ay gustong gusto niya ang kanyang bagong itsura na siya namang binaliwala ng mga sumuri sa kanya dahil ayon sa mga doktor, marahil ay dahil lang ito sa side effect ng mga gamot na ibinigay sa kanya habang nagpapagaling ito sa pagkakasunog. Ngunit kung sa akala mo ay dito na nagtatapos ang alamat ni Jeff ay doon ka nagkakamali dahil isang matahimik na gabi ay nakarinig ang kanyang ina ng isang ingay na nanggagaling sa kanilang kusina. Dahan-dahan itong naglakad papalapit sa pinanggagalingan ng ingay at biglang bumulaga sa kanya ang kanyang mismong anak na nakaupo habang hinihiwa nito ang kanyang labi na tila lalo nitong pinalalaki ang kanyang mga bibig. At hindi lang ito ang kanyang ginawa sa kanyang mukha dahil unti-unti nitong sinusunog ang mga natitirang buhok nito sa kanyang kilay hanggang sa maiwan na nga ang nakapangilabot na pagmumukha ni Jeff, na siya namang signature face sa mga creepypasta stories ng kwentong Jeff the Killer. Dali-daling tumakbo ang ina ni Jeff upang gisingin ang kanyang natutulog na asawa. Ngunit kahit ang kilos ni Jeff ay kakaiba na rin. Sa hindi malamang dahilan ay nagawa nitong gumapang sa kisame na siyang sumasalungat sa law of physics. Sa pagkakataong ito ay hindi na siya maaaring maituring na tao at hindi na nga nakaligtas ang kanyang mga magulang sa krimeng ito. Sa lakas ng sigaw ng mga magulang niya habang ginagawa niya ang karumal-dumal na krimen, nagising ang kalalaya lamang ng kanyang kapatid na si Louie. Dito rin mismo sa senaryong ito ay masasabi ko na nagkaroon itong si Jeff ng mga malademonic abilities dahil sa mismong paggising o pagdilat ng mga mata ng kanyang kapatid na si Louie ay agad na bumulaga sa harap nito ang nakapangilabot na muka ng kanyang kapatid habang unti-unti nitong binabaon ang matalim na kutsilyo sa dibdib ng kanyang kapatid at sabay bigkas na
"Go to sleep."
Makalipas ang ilang araw ay natagpuan ang mga bangkay ng kanyang mga magulang sa kanilang tinitirahan sa Texas. Ngunit wala doon si Jeff at mismo ang bangkay ng kanyang kapatid na si Lloyd ay wala rin sa pinangyarihang krimen. Hence, dito na nga kumalat ang nakapangilabot na balita tungkol sa serial killer na nagngangalang Jeff. Kumalat nga ito sa buong San Antonio, Texas at maging sa karatig lungsod ay kinakatakutan ang pangalang ito. Patunay nito ay taon-taon ay may nababalita ang mga nawawalang mga kabataan tuwing sasapit ang hating gabi. Dahil nga sa makatotohanan ng kwentong ito ay maraming nakapaniwala dito. At gaya ng mga urban legend dito sa Pilipinas ay ginawa rin itong panakot sa mga kabataan sa ibang bansa upang matulog ng maaga. At huwag na huwag mong kakalimutang magsara ng bintana mo sa gabi. Kung nagustuhan mo ang video ito, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng isang likes. At kung may mga requested video ka tungkol sa mga creepy things at mga kwentong katatakutan na sa palagay mo ay kinakailangan ng kasagutan, ay huwag kang mag-atubiling isulat ito sa ibaba ng ating comment section. As always, thank you for watching.